Hi mga palangga, tingnan nyo oh. Daming jarjir. My favorite jarjir. Haha. Tingnan nyo. Daming jarjir. Sino may gusto dyan? Ito na may radish. Yan, radish yan. Yan ay badunis. Daming badunis oh. Radish. Badunis. Jarjir, my favorite jarjir. Basal. Daming basal oh. Yan, jarjir. Diyan ako bumaba para pumunta doon sa mga jarjir. Yan, mga jarjir. Tingnan mo, puno ng mga tin. Yan. Yan ay tamor. Tara, punta tayo dito sa manok. Andito tayo sa manukan. Yan. Kunti lang din siya marami. Yan oh. Yan. Yan. Nakita niyo yung ano, malaking manok? Yan. Yan, yan. Akin yan. Binigay ko. Yan.
ما بشوف كيف.
Tingnan yung bahay, oh. Yan ang bahay nga pinakauna dito sa Mawin. Yan. Apat na kwarto. Tapos, yan ang masjid. Diyan kami nakatira limang taon sa ilalim. Yang puno na yan ay o-, olives. Yan. Yan. Yan, kabatuhan. Yan, yung bahay na yan, diyan kami nakatira. Yan. Ito yung ubasan. Yan. Yan ay balon. Kung tawagin nila ay beer. Yan ang nag-ano ng tubig dito sa ubasan. Yan. Dito aakyat pa yan. Para makano. Akyat sa taas. Tingnan nyo, oh, mga puno ng fig. Yan. Wala na talaga siyang dahon.
Yan. Diyan ako nanguha ng sili, oh. Yan. Yan, sili. Alam mo yung palangga, masarap ito. Pero hindi ko kilala kung anong pangalan yan. Yang bulaklak ay ginagawa ng tea ng mga Turkey. Yan. Pero hindi ako marunong yan eh. Kasi pangsalabat lang talaga ang alam ko eh. Yan. Tapos yan ang gate na sa bahay namin. Yang gilid, sementeryo. O, di ba? Kapitbahay ko napakatahimik. Ana soy tandip hada badin. Shuf, hada juapa. Kuluma warda namut. Shuf, mangga. Erek. Bab itla bara. Hada hina gabur. Hada nafar katir mut hina wara. Shuf.